Sino po ang nagbigay? Kilala niyo po ba kung sino nagbigay?
Hidalgo po, sir.
General Hidalgo. Yun. So guys, isang maagang pamasko po ang bigay ni RD sa mga mamamayan dito sa Cuyapo. Ayun, kung nakikita niyo sa aking likuran, si Sir RD mismo, ayan o, si Sir RD, si Police Brigadier General Jose S. Hidalgo Jr., ang aming RD po dito sa Pro 3. So ayan, siya mismo ang nangunguna sa pamimigay po guys sa mga mamamayan po dito sa bayan ng Cuyapo. So ayan, tignan nyo naman, napakadaming pila. At lahat sila ay magiging masaya today dahil napakabait ng aming Santa Claus ngayon. O yan, siya mismo ang magiging Santa Claus ngayong araw na to. So ayun, sigurado lahat dyan magiging masaya sa bibigay ni Santa Claus. Ayun o. So ito ang mga makukuha nila. Guys, siyempre may mga pa-cash gift din yan, hindi lang panghanda, hindi lang bigas, may cash gift din yan na ibibigay po ni Sir RD. So guys, isang maagang pamasko po ang bigay ni RD sa mga mamamayan dito sa Cuyapo. And ayun, nagbibigay po si RD ngayon ng mga bigas, mga kahit ano po, bigas, canned goods, mga noodles, and syempre may pa-cash gift. Ayun o, may pa-cash gift. Ano bang masasabi mo sa binigay ni RD ngayon na maagang pamasko po sa iyo?
Salamat po at malaking tulong po sa pamilya namin to, sir.
Ano po ba yan? Ano po ba yung mga yan? Ay, pang ano, panghanda, ano.
Bigas po.
And may cash gift din po, ano. Ayun, sige po, maraming salamat din po. Ayun, yung mga bata din po ay nabigyan. Oh, ano yung mga nakuha nyo? Ano yung mga nakuha nyo? Anong masasabi nyo sa nagbigay? Sino nagbigay? Sino? Sino nagbigay? General Hidalgo. Isa. 1, 2, 3. Ayun. Oh, may mga laruan kayo, di ba? Oh, say hi na lang sa vlog natin. Hi. Ayun, oh. And ayun guys, napakadaming ano, mabibigyan na naman ng kasiyahan ang nangyayari ngayon. So, iba-iba po. May mga bata, may mga pangmatanda. And sa mga iba, sa mga nakapila po dito ay, ayan, magkakaiba din po ang mga binibigay ni Sir Hidalgo. Ayun, oh. May mga pa-cash gift pa. Ayun, oh. Ayun, oh. Siyempre si Colonel Hidalgo din, si Sir Manny. Ayun.
Oh, ito din, ito din. <laughs> Humahabol. Oh, doon ka kay, oh. Ayun, oh, oh, oh.
Ayun, ang dami talaga nagmamahal sa Hidalgo family, lalong-lalo na kay Sir Manny. And syempre, napaka-thankful kami sa inyo, Police Brigadier General Jose S. Hidalgo. Ikaw po ang human Santa Claus dito ngayon sa Cuyapo. And guys, ipapakita ko lang at ibibirol lang natin yung mga kaganapan dito. Let's go!